Ayon po sa pag-aaral ng University of the Philippines National Institute of Geological Sciences, ilang lugar sa Kalakhang, Maynila ang lumulubog na mahigit limang sentimetro kada taon. Isa sa mga sinisisi ay ang paggamit ng mga poso at deep well. May report si Chino Gaston.
Tila bahagi na ng buhay ng mga residente sa mga lugar sa CAMANAVA area, konting ulan, kahit walang bagyo, maraming lugar dito, baha agad. Sa pag-aaral ng U P National Institute of Geological Sciences, lumilitaw na sa buong Metro Manila, pinakamabilis din ang paglubog ng lupa o subsidence sa mga lungsod ng Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Kitang-kita ito sa process radar image ng U P Nigs, kung saan kinakatawan ng mga bahaging asul ang five to six centimeters kada taon na paglubog ng lupa. Ibig sabihin, sa loob ng isang dekada, katumbas ng kalahating metro ang nagiging paglubog ng CAMANAVA. Dagdag problema rin na mas mababa sa sea level ang lugar. Kaya para makahabol at maibsan ang problema ng pagbaha, habang lumulubog ang lupa, tinataasan din ang mga kalsada. Sa ilang bahagi ng Malabon, kitang epekto. Ang mga dating two-story, ngayong halos kapantay na sa kalsada ang buong unang palapag. Pero sa ibang lugar, tila hindi na nawawala ng tubig baha. Isa raw ang dahilan ng paglubog o subsidence ang walang habas na paggamit ng tubig poso o groundwater, lalo na raw ang malalaking pabrika na matatagpuan sa lugar na ito. Habang naubos kasi ang tubig sa mga aquifer sa ilalim ng lupa, bumabagsak ang lupa. Kaya pababa ng pababa ang mga lugar habang patuloy ang groundwater extraction.
Masyadong nauubos yung tubig doon sa ilalim at bumabagsak yung lupa. At yun ang nakikita natin sa ibabaw na tinatawag nating subsidence.
Kaya bunsod ng panganib ng land subsidence at pagkaubos ng groundwater sa Kamaynilaan, noong two thousand six, ipinagbawal na ng National Water Resources Board ang paggamit ng tubig poso sa Metro Manila. Pero may naipasara man silang mahigit dalawang daang illegal deep water wells. Wala naman daw kakayahan ng ahensya na i-monitor ang patuloy na paggamit ng tubig poso.
Automation so that in real time we will know how much water, or if they are abstracting na bawal na, but still some are still abstracting water in the ground. Mm, So, but again, uh, that's a big, malaki talagang budget kailangan dyan.
Ang problema, di naman daw kayang tustusan ng water utilities ang pangangailangan ng mga residente, pabrika at iba pang negosyo, kaya tuloy ang paggamit ng tubig poso.
Talagang hindi pa masupply ng ano eh, ng M W S I eh. Oh, we lose jobs. O di kawawa naman kami, wala kaming taxpayer, di ba? <laughs>
Ay wala. Wala kaming ano, wala kaming mga equipments to do that.
Monitor.
Yes, to monitor.
Kung totoo man yung subsidence.
Yes.
Mm.
Masusurpresa yung mga taga Malabon, uh, Navotas at uh, Caloocan na biglang papasok yung tubig alat sa kanila ng maramihan kasi yung mga dike na itinayo para protektahan sila ay magigiba ng bigla-bigla.
Payo ng urban planner na si Felino Jun Palafox, ibalik ang malabahay kubong disenyo ng bahay o mga bahay na may stilts o nakatayo sa apat na paa.
If if we have another Ondoy, it can be worse. Kasi it can be worse because of hindi pa nagagawa yung mga rekomendasyon natin on the reconstruction.
Pinuna din ni Palafox ang kakulangan ng malinaw na programa sa reforestation, dredging ng mga ilog at paggawa ng iba pang spillway sa Metro Manila. Kung mapapatupad daw ang mga hakbang na ito, di na maulit ang perwisyong dulot ng Bagyong Ondoy. Chino Gaston, G M A News.